Sarap ng niluto ko ngayon. Magluluto po tayo ng isa sa mga request ng ilan sa inyo. Nagbabasa po kasi ako ng mga comments at ang tanong at request nila, bukod daw po sa nilaga at puchero, eh ano pa po daw po ang pwedeng gawin sa binti ng baka? Sasabawan ba o sasarsahan? Para maiba po naman ng kaunti, sasarsahan po natin ang ating bulalo at gusto nila ipanghandaan. O unahin nyo muna sarili nyo ha, kaysa sibuyas. Okay po? <laughs> Para wala nang tanong-tanong kung ano uunahin, sibuyas ba o bawang. Siyempre una, sarili. <laughs> Kung wala pong sun-dried tomatoes, sariwang kamatis eh ayos na. Pero dinaing na kamatis lang po ito, ang sun-dried tomatoes. Nilagay lang sa bote na may mantika, ganun lang po yun. 7 na po ang itapat nyo kung wala po kayong white wine. Para may konting tamis factor itong ulam natin. O konting pamintang durog, katitik na asin. Mas mura po dito ang sariwang kabute, kaya ito po ang isinama ko. Pero sa atin po, mas mura ang nasa lata, kaya yung nasa lata po gamitin nyo. Para may konting sipa ang ulam, patakan nyo po ng ilang patak ng hot sauce. Tapos po ilalagyan natin ng gatas evaporada o kung gusto nyo po, all-purpose cream. Habang kumukulo po eh, lagyan na po natin ng toyo. Diskarte nyo na po kung gaano kaalat. Siling pula po para maganda ang ating presentation. Hinaan nyo po ang apoy at baka po makurta ang gatas. Para po sa may konting sarsa ang ating ulam, other than cream, lagyan po natin ng kaunting kaldo. Galing po ito dun sa pinagpakuluan ng bulalo. O 1 tablespoon lang po ng butter ang ilalagay natin para creamy na, silky pa. Tapos kung meron po kayong maisalata, lagyan nyo na rin po. Kompletong panghanda ang bulalo po yan ha. Dalawa pang rekado kulang. O eto po, room temperature na cream cheese ang ilalagay ko. Pero pwedeng pwede po ang ginayat na cheddar cheese ang ilagay nyo. Kaya talagang dapat lagyan ng kaldo dahil sobrang lapot po ng sarsa pag hindi nilagyan, no? Bago nyo po patayin ang apoy, isama nyo na po ang bulalo. O, tatanggalin ko na po yung buto at nakakabigat pa to pag isineserve, wala naman pong laman yung loob. Mainam na itapon na lang. Ang panghuli po para nice presentation eh, sibuyas na mura. Ilang halo lang eh, patayin nyo na po ang apoy, luto na po ang request ng ilan sa inyo. Ito po ang ating creamy bulalo in mushroom sauce. Ayos!
Ayos po ba sa panlasa nyo yung aking ibinahagi sa inyo? O bukas po ha, gagalingan din natin at ganyan din. Basta isulat nyo po yung mga comment nyo din sa baba. Sabihin nyo kung ano mga rekadong gusto nyo ilahok ko sa ulam na susunod nating lulutuin at yun po ang gagawin ko. Kayo po ang boss eh. Ayos! Ron Bilaro po!